Sige po, Doc. Thank you po. At wala daw po dun si Doc Lyndon sa conference sa Dubai. Tapos hindi rin daw po siya nagsabi na hindi siya makaka-attend.
So, ibig sabihin, nandito pa siya sa Pilipinas? Ako na nga tatawag sa kanya.
Eh, tay, hindi naman po kasi talaga sumasagot si Doc Lyndon sa mga tawag eh. Kaya po wala po talaga may alam kung nasaan po siya.
Hindi kaya nawala yung cellphone niya, kaya hindi siya sumasagot. At kaya hindi siya nakapunta dun sa conference sa Dubai kasi may nangyari, may problema. Anak, alam mo ba kung saan siya nakatira? Puntahan na lang kaya natin, sasamahan kita.
At hindi na po, Nay. Okay lang po. Magpapasama na lang po ako sa mga kaibigan ko eh. Alam ko naman po na busy po kayo dun sa pag-prepare po sa kasal ninyo eh.
Sigurado ka?
Opo, Nay.
Ano number? Hello? Sino to?
Hello, R J. Ang tanungin mo, kung sino talaga ang totoo mong anak.
Hello? Carlos? Ikaw ba yan?
R J, makinig ka. Hindi mo anak si Zoey.
Anong sinasabi mo? Hindi ko anak si Zoey? Sino ba talaga to?
Sinabi mo kay Daddy na hindi niya ako anak? Nababaliw ka na ba talaga?
Sinabi ko na sa'yo ang dahilan, Zoey. Kapag hindi ko nakuha si R J, malalaman na lahat ang totoo mong pagkatao.
Hindi lang akong maaapektuhan pag sinabi mong totoo!
Wala akong pakialam, Zoey. Ako, nakakulong sa mental facility. Kriminal. Iniwan ng asawa. I have nothing more to lose. Zoey, ikaw ang mawawala. Oras na malaman na lahat ang totoo na hindi ka anak ni R J. At mamaya, makikipagkita ko sa kanya at sasabihin ko ang totoo.
Eh, stop! Sandali! Ano ba gusto mong gawin kay Daddy? Where do you want him?
Gusto ko siyang patayin.
R J, Si Carlos ba talaga yung tumawag sa'yo?
Hindi ko alam, pero kaboses na kaboses niya eh.
Eh, tay, kung si Doc Carlos nga po yan, ba't niya naman po sasabihin sa inyo na hindi niyo anak si Zoey?
And nag-end kaagad yung call, anak. Kaya baka nahuli siya na gumagamit siya ng phone.
Sandali, baka nakakalimutan niyo na hindi stable yung pag-iisip ni Carlos. Alam mo, meron siya mga pinapaniwala ang mga bagay na hindi naman totoo. Katulad na lang yan, sinasabi niya na hindi mo anak si Zoey.
Yes, Lynette. Pero kailangan natin makasiguro na mentally unstable nga si Carlos. Baka naman nagpapanggap lang yan. Or kakuntsaba nga niya yung mental facility. Kaya siya nakakagamit ng telepono. Or nakakalabas.
Eh, tay, kung totoo naman po yung sinasabi ninyo, wala tayong mapapala kahit magtanong tayo sa facility. Siyempre, hindi po sila aamin kung ginagawa nila yun.
But you're not a killer!
Sigurado ka dyan?
Bakit? May pinatay ka na? May pinatay ka na? Sino? Sino pinatay mo?
Zoey, huwag mo na siyang isipin. Sabihin na lang natin na minus one siya sa nakakaalam sa sikreto natin.
Sino ba nakakaalam ng sikreto? Si, si Doc Javier? Pinatay mo si Doc Javier?